Recently, gumawa tayo ng video tungkol sa pagkamatay ng P B A o ang Philippine Basketball Association. Marami ang nag-react tungkol dito. Ang iba ay sinasabing hindi pa naman talaga ito patay, kundi naghihingalo pa lamang. Pero ang karamihan ay sumasang-ayon na ang ligang pinakamamahal natin noon ay wala na. Dapat na nga bang ilibing ang P B A o pwede pa natin itong isalba sa kahit kakaunting pag-asa na meron tayo? Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang mga hakbang na dapat gawin ng pamunuan ng P B A para maisalba pa ang liga na sinuportahan ng napakaraming Pilipino ng ilang dekada. Ang mga hakbang na dapat gawin ng P B A para maisalba ang liga ay ang mga sumusunod. Change leadership, no monopoly, bring back rivalries, simplify the tournament, lessen or eradicate politics, SOCMED and rebranding, update rules and regulations, respect history, at listen to the fans. Ang unang hakbang ay tanggalin o palitan ang namumuno. Isa lang ang patungkol natin dito, si Commissioner Willie Marcial. Maaring simple at madali sa ating pandinig, pero crucial ang hakbang na ito. Si Willie Marcial ang kasalukuyang commissioner ng P B A. Naupo siya sa pwesto mula noong twenty eighteen hanggang kasalukuyan. Ngayon, bago natin gisahin si Kume Willie, eh subukan muna nating ilagay ang ating mga sarili sa kanyang sitwasyon para nang sa gayon ay mas maintindihan natin kung bakit gano'n na lang ang kanyang mga desisyon patungkol sa P B A. Si Kume Marcial ang natatanging komisyoner ng P B A na dumaan sa pandemya. Alam nating lahat na napakahirap ng mga panahon na iyon. Apektado ang lahat ng aspeto ng liga, ang pinansyal, ang trabaho, ang mga fans, at ang mismong existence ng P B A ay nasa alanganing sitwasyon. Bago pa man ng pandemya, aminado ang lahat na naghihingalo na ang liga. Kaya sa tingin ko, ginagawa ni Kume Marcial ang lahat para lang manatiling afloat o makasurvive ang liga. Sa madaling salita, ang primary objective niya ay ang survival at hindi ang mga developments tungkol dito, lalo na sa pinansyal na aspeto. Ngayon, dahil nangangailangan ng pera ang liga, dito na papasok yung mga padrino o yung mga individual na willing maglaan ng pera kapalit ng mga pabor at pakiusap. Alam natin ang ganitong kalakaran. Pinoy tayo, hindi ba? Marami ang nagsasabi na hindi naman talaga si Kume Marcial ang nagpapasya ng mga bagay-bagay sa P B A, kundi ang mga Board of Governors o yung mga may-ari ng kumpanya na siyang kasali sa liga. Isa lang daw puppet si Marcial na sunod-sunuran sa mga kahilingan ng mga ito.
Hindi naman natin kilala ang buong pagkatao ni Kume Marcial, kaya huhusga natin siya ayon sa mga chismisan at nababasa ko sa mga news outlets. Gaya na lamang ng mga ito. Hindi raw naniniwala si Kume na bumababa ang attendance ng tao sa mga P B A live games, kahit mismong finals pa. Hindi rin daw siya threatened na nawawala na ang fanbase ng P B A, kahit marami na ang nakakakita at mga pruweba. Pero bakit? Hindi ba ang pinakaimportante na aspeto ng liga ay ang mga fans? Hindi ba sila nagbabayad ng mga tickets at nanonood ng mga games? In denial at delulu itong si Kume pagdating sa tunay na estado ng fanbase ng liga. Isa pang nakikita kong weakness niya ay wala siyang malinaw na vision kung ano ang future ng liga. Marami ang nagsasabi na tamad, incompetent at walang alam itong si Kume. Nakapanood na rin ako ng mga interviews niya. Sa mga sagot na naririnig ko sa kanya, eh para siyang hindi commissioner mag-isip. Pasensya ka na, Kume Marcial. Naikukumpara lang kasi kita sa mga inabutan kong commissioner dati. Naalala ko noon hindi ganito ang pamamalakad sa P B A noong panahon ni Jun Bernardino at Noli Eala. Sila ang mga naabutan kong commissioner. Mas may vision sila sa kung paano ilalapit sa tao ang mga P B A games. Paano magiging interesante sa mga fans ang mga laro. Sabay ba sa pagbabago ng mga laro ay ang pagbabago ng structure ng liga? Mas importante na ba ang mga pabor sa mga Board of Governors kaysa sa mga fans? Mas naging negosyo na ba ang liga kaysa sa pagiging sports nito? Tunay nga bang mas matunog ang perang papel ngayon kaysa barya? Ngayon kung aalisin natin si Kume Marcial, sino ang ipapalit? Sa mas simpleng kataga, kung aalisin natin si Marcial, sino ang susunod na puppet? Kahit sino man ang maupo bilang komisyoner, kung pareho lang ang kalakaran at politika, walang pagbabagong magaganap, sigurado ako. Dapat ang ilagay sa tuktok ay yung may paninindigan at hindi nabubuli ng pera at pressure. Ang ikalawang hakbang ay tanggalin ang monopolya sa P B A. Ibig sabihin, lilimitahan ang bawat kumpanyang kasali sa liga sa iisang team, walang sister company, walang affiliate o kahit ano paman. Magiging madali lang ito kung gugustuhin. Ang bawat kumpanyang kasali sa P B A ay mga lehitimong kumpanya na may lehitimong negosyo. Pwedeng i-check sa Securities and Exchange Commission kung nagsasabi ba sila ng totoo sa kanilang application. Sa isang kumpanya na nakapangalan ay isang team lang ang pwedeng maisali. Siyempre ang tanong ay mababawasan ba ang mga teams na naglalaro sa liga?
Siguro sa umpisa, pero hindi rin mga buddy. Naniniwala ako na kapag nawala ang monopolyo, mas dadami pa ang magkaka-interes na sumali sa liga. Sino ba naman ang hindi gaganahan na alam mong may equal chance kayong magkampiyon at hindi lang ang mga teams na galing kay Pangilinan o San Miguel Corporation? Naniniwala akong maraming negosyo ang may pera at kapasidad na bumuo ng team at makipag-compete sa mga naglalakihang kumpanya pagdating sa basketball. Hindi tayo nauubusan ng talent, maraming player, napakaraming mahusay na basketbolero sa Pilipinas, pero kakaunti ang mga teams na pwede nilang salihan, nagsisiksikan para maipakita ang gilas at husay sa basketball na sinasamantala naman ng mga big market teams. Naalala ko noong seventies, ibang-iba ang structure ng mga P B A teams. Kagaya na lamang ng Crispa Redmanizers ay pag-aari ng Floro family. Ang Mariwasa Noritake Porcelain Makers ay sa mga Coseteng. Concepcion Carrier Weather Makers ay sa Concepcion family. Presto Ice Cream ay sa mga Gokongwei. Universal Textiles o Utex ay kay Patricio Lucy Lim. Ang Tanduay Distillery ay sa mga Elizaldes. Pepsi ay sa mga Lorenzo. Ang Royal True Orange noon na sangay ng San Miguel ay hawak pa ng Soriano family. Ganyan ka-diverse ang mga kasali sa liga noon. Kapag nagawa na natin ng solusyon ang monopolya sa P B A, mawawala na rin ang dalawa sa mga galamay nito, ang farm teams at ang lopsided trades. Unahin na natin ang mga farm teams. Ano nga ba ang farm teams? Mayroong dalawang bersyon nito ayon sa perspektibo. Una ay ang mga teams na hindi kabilang sa big companies ng M V P Group at San Miguel. Ang mga teams na madalas kulelat sa komperensya at pinapalabas na sila ang makakalaban ng mga teams ng dalawang monopolya. Ang problema kasi sa mga farm teams eh sila ang ginagatasan ng monopolya para masabi na merong kompetisyon na nangyayari, na hindi bias ang laruan, na alam ng mga fans ng P B A na isa itong malaking kalokohan. Kaya sila tinawag na farm teams dahil sila ang inaanihan ng monopolya ng kanilang mga kampyonato. Ang pangalawang definisyon ng farm teams ay may kinalaman naman sa mga basketball players. Nasabi natin kanina na ang farm teams ang madalas kulelat sa komperensya, kaya naman sila rin na nakakakuha ng top pick sa draft. Ipagpalagay natin na ang butong ito o seedling ay ang top pick sa draft at itinanim ka sa lupa ng P B A at ng team na pumili sa iyo. Siyempre lahat ng rookies ay dito itatanim para sila ay lumaki at ma-develop bilang isang mahusay na player. Kapag ang player o seedling na ito ay lumago at nahinog na sa kagalingan, pipitasin siya ng monopolya para mapasama sa kanilang malakas na team. Siyempre sino ba naman ang tatanggi kung pitasin ka ni Farmer Manny na mas malaki ang sahod, mas madaming benefits, at mas malaki ang pag-asa mong mapasama sa gilas. Mga pribilehiyo na hindi kayang ibigay sa iyo ng dati mong team.
Kumbaga kapag kinuha ka ng mas malaking team, eh graduate ka na sa biyahe mo sa liga. Kung sa N B A eh merong small market at big market teams, sa atin naman ay farm teams at monopoly teams. Ang problema sa ganitong kalakaran, eh nananatiling mahina ang mga mahihinang team at ang malalakas na team eh lalo namang lumalakas. Dito na tayo papasok sa isa pang himala ng monopolya, ang lopsided trades. Sa Tagalog, tagilid, alanganin, luging-lugi o katangahan na trades. Pero mapapaisip ka, kung merong lugi sa trade, bakit napapayagan ng P B A? Eh kasi nga may pinapaboran. At sigurado kung bago maibalita ang mga trades na ito, eh napag-usapan na ito ng mga Board of Governors. Maaaring meron pang ibang detalye ang trades na hindi sinasabi sa publiko o sa madaling salita mga under-the-table transactions. Kung sa munisipyo nga uso yan, sa P B A pa kaya? Kapag naglaho ang monopolya, walang tangang owner ang papayag sa trade na palugi. At ang mas magandang hakbang ukol dito, magkaroon ng separate governing body na pwedeng magbito o humarang kapag naisip nilang hindi patas ang trade. Isang independent na grupo o departamento na taga-check and balance ng mga trades na mangyayari. Nang sa gayon ay hindi papanig sa may pera ang makukuha nilang player. Kung dati bibihira ang trades dahil sa loyalty at pride, sa panahon ngayon, pera na ang sanhi ng mga trades. At kapag napatunayan na ang isang farm team ay pumayag sa kagustuhan ng mas malaking team, dapat i-penalize sila pareho. Kapag ikaw ay bago pa sa P B A at kakakuha lang sa iyo sa draft pick, bawal kang i-trade sa unang dalawa o tatlong taon para naman mapakinabangan ka ng team na nagtitiwala sa iyo. Naniniwala ako na ang bawat batang basketbolista na dumadaan sa draft ay mas inuuna ang pangarap at prinsipyo kaysa ang kasikatan at pera. Nababahiran lamang ito ng nakakadiring kalakaran sa loob at ang hindi matapos-tapos na pera-pera lang attitude. Sa ganitong paraan, maaari nating maibalik ang tradisyong naglaho na ng matagal, ang pride at loyalty sa paglalaro. Ang ikatlong hakbang para maisalba ang P B A ay ibalik ang rivalries. Naintindihan kong mahirap na itong gawin sa ngayon dahil nawala na tayo ng team identity. Ang ibig sabihin ng team identity ay ang pagkakaroon ng muka o flag bearer ng isang team na bibitbit ng pangalan at loyalty ng fans. Gaya na lang nila Abarrientos at Alaska, Patrimonio, Purefoods, Jaworski Ginebra at Parashell. Pero paano nga ba natin ibabalik ang rivalries kung hindi na natin kilala ang team na ating sinusuportahan o hindi na tayo makapili ng sinusuportahang koponan? Dito na papasok ang P P P, ang Public-Private Partnership.
Paano ito gagawin? Imbis na isang kumpanya lang ang nagmamay-ari at nakapangalan sa team, pwede silang makipag-tie up sa isang syudad o lugar sa Pilipinas para gawin itong pinagsamang pribado at publikong team. Halimbawa, Davao Meralco Bolts, Ilocos Terrafirma, Makati Ginebra o Manila Blackwater. Ang ilan lang sa mga ito. Ang pagpapangalan sa mga teams na may kinalaman sa isang lugar sa Pilipinas ay hindi na bago. Ginawa na ito ng N B A o Metropolitan Basketball Association dati at ginagawa naman ngayon ng M P B L o ang Maharlika Pilipinas Basketball League. Hindi naman kailangan na sa mismong syudad nakafocus ang mga laro ng naturang team. Alam natin kasi na magiging challenging ito na ginawa na dati ng N B A. Mapapagastos kasi sila sa logistics, travel expenses, utilities at iba pa. Gagamitin lang natin ang pangalan. Ngayon, ano ba ang benepisyo nito? Sa kultura kasi nating mga Pilipino, mahilig tayong mag-affiliate sa isang lugar, isang alma mater o isang komunidad. Gusto natin parte tayo ng isang samahan na may iisang interes o iisang adhikain. Sa ganitong paraan, hindi lang isa o dalawang fans ang napapabalik natin, kundi isang komunidad. Ang tawag dito ay community building. Kung ikaw ay taga Davao at nabalitaan mong nakalusot sa preliminaries ang Davao Meralco Bolts, sure naman ako kahit papano ay susuporta ka sa team na nakapangalan sa inyo. At kung mamarapatin, magagamit natin ang buwisit na politika na yan sa ating advantage. Paano? Isipin nyo na lang kung maghaharap sa P B A Finals ang Davao Meralco at Ilocos Terrafirma. Ang Davao ay kilalang balwarte ng mga Duterte at ang Ilocos naman ay teritoryo ng mga Marcos. Sa courtside nakaupo si Sara Duterte at sa kabilang panig naman ay si Bongbong. Parehong sumusuporta sa mga team nila sa Game seven ng P B A Finals. Ipag-uutos nila Duterte at Bongbong na walang pasok sa buong Ilocos at Davao at walang ibang gagawin kundi manood ng P B A. Napakasaya siguro sa pakiramdam niyan, hindi ba? Huwag na lang sigurong magkasakitan pa kapag sila ay natalo. Siyempre dapat ang lahat ay sports laang. Nanumbalik ang rivalries, ang gobyerno at pribadong kumpanya ay nagtutulong para sa kagalingan ng team at suporta sa liga. At ang pinakaimportante ay nagkaroon tayo ng identity, hindi lang ng team identity, kundi isang community. Ang ikaapat na hakbang ay simplify the tournament. Dati-rati kapag nagkampiyon ng isang team sa P B A, siya ang kampiyon sa taon na iyon sa komperensya na pinagpanalunan niya. Pero ngayon napakaraming conference. Palagi na lang finals ang nilalaro at magugulat ka na lang na may bago na namang champion. Bakit at para saan? Wala akong nakikitang magandang naidudulot nito sa fanbase ng liga.
Isipin mo na lang kung susuporta ako sa isang team. Eh pagkatapos lang ng ilang buwan eh hindi na sila nakapasok sa finals. Mawawalan ako ng gana sigurado. Masyado na bang maikli ang attention span ng mga tao na gusto nating mabilisan ang lahat, pati ang mga laro sa P B A? Wala akong nakikitang dahilan nito kundi ang pera. Mas maraming komperensya ay nangangahulugan na mas maraming finals. Mas mabilis ang komperensya, mas mabilis din ang bayad sa tuwing magsisimula ang season. Yan ay sa pagitan lamang ng P B A at mga governors nito. Pero para sa ating mga fans, hindi ito maganda. Ibalik ang mas mahaba at mas simpleng laruan ng liga. Sabi nga nila, don't fix it if it's not broken. Ito ang totoo lang na hindi ko alam kung paano natin gagawin, pero pwede nating subukan. Dahil ang sobra-sobrang pamumulitika ay tila naging bahagi na ng buhay ng bawat Pilipino sa pang-araw-araw. Hindi lang sa P B A kundi sa tunay na buhay. Naniniwala ako na ang pamumulitika ang lumilikha ng unfair advantage sa liga. Pero bakit? May kinalaman ito sa mga nauna nating hakbang, ang pamunuan at ang monopolya. Kapag tinanggal natin ang monopolya, mawawala din ang unfair advantage. Kapag inayos ang pamunuan at ang commissioner, eh hindi makasarili at gahaman sa kanyang pansariling interes. Masisipin ang kapakanan ng nakararami kesa ang pabor ng ilan. Kapag nawala ang monopolya, hindi na kailangan pang makisama. Kapag inayos ang pamunuan, wala nang dapat pang pagbigyan. Padaliin ang sistema ng pagpasok ng mga bagong P B A teams para maiwasan ang red tape. Maging transparent sa pasweldo ng bawat player. Bakit sa N B A? Alam natin kung ilang milyon ang kontrata ng isang player at binabalita pa ito. Pero dito sa atin ay hindi. Natatakot ba sila sa B I R? Baka sobra-sobrang tax ang ipataw? Kumuha ng mga player ayon sa kanilang galing at hindi sa backer. Ang palakasan ay nangyayari sa hardcourt at hindi sa opisina. Kung transparent ang lahat, wala nang dapat pang itago. Take it or leave it, ika nga. Bilang player, kung transparent sa akin ang liga, ang aking team at ang mismong laro, gaganahan ako at ibibigay ang aking buong pusong kagalingan sa sport na ginawa ko ng trabaho. Kung hindi man mawala ay sana mabawasan ang sobra-sobrang pamumulitika sa liga. Ako ay naging P B A fan noong dekada nobenta. Sa panahon na piso ang pamasahe sa jeep, twenty-five ang cherry ball sa tindahan ni Aling Nati, wala pang cellphone at wala pang internet. Pero ngayon ay twenty twenty-four na. Sa panahon ng lahat ng libangan ng Pinoy ay hawak na niya sa kanyang mga kamay. At ang telebisyon ay bibihira na panooran at mistula na lang naging display sa sala. Dito na tayo sa ikalimang hakbang para mabuhay ang liga. I-take advantage ang social media.
Oo, alam nating lahat na merong Facebook page ang P B A na may five point seven million followers. Meron din silang mga streaming ways para makapanood ng P B A games. Meron na ding online ending at P B A betting services. Pero sa tingin ko kulang pa rin ang mga ito at hindi nahahagip ang dapat na mahagip, ang mga bagong P B A fans. Malaking porsyento ng mga mahilig gumamit ng cellphone ay mga kabataan. Tayo mga oldies, eh, madalas libangan lamang ito o kapag may spare time. Kaya sila dapat ang mas punteriya ng team o departamento ng SOCMED ng P B A. Dapat mahuli nila ang kiliti ng kabataan. Paano ba nila mapupukaw ang atensyon ng henerasyon na gusto ay palaging madalian at mabilis? Gumawa ng mga P B A challenges sa TikTok, mas maging agresibo sa paggawa ng mga highlights at mga moments ng P B A na kagigiliwan natin at ng mga young fans. Ipakilala sa kabataan ang makulay na kasaysayan ng P B A. Gumawa ng mga laro o app na may kinalaman sa liga. Magpakonte sa social media accounts. Kapag nanalo ka, eh, bibigyan ka ng P B A merch o kaya naman erekta GCash. Pwede ring ticket para manood ka sa arena. Magbenta ng virtual ticket at mag-set up ng dedicated camera sa arena para doon ka manood ng live games. Ito ang magiging sagot sa pagbaba ng mga taong pumupunta sa arena para manood ng live. Tanggapin na natin na hindi lalapit ang tao para manood ng live games. Kaya dapat ang P B A mismo ang lumapit sa tao. Bakit hindi kunin ng P B A ang mga sikat na vloggers o YouTubers para i-market ang liga? Makipag-collab sila. Gamitin ang network ng mga ito para ipakilala ang P B A. Ang mga lumang fans na gaya natin ay palaging nariyan lang. Pero karamihan sa atin ay tila graduate na sa pagiging hardcore dahil na rin sa mga obligasyon at paglipas ng panahon. Dapat may pumalit sa atin at iyan ang new generation of fans. Kaya lang iba ang trip ng mga ito. Dapat mahuli ng P B A kung ano ba ang kiliti ng mga batang ito at maengganyo silang humalili sa atin bilang mga bagong breed ng fans. Napapanahon na ba ang rebranding? Sa tingin ko kasi sa kasalukuyang pamunuan ay malatito gaming pa din ang kanilang mentality. Masyadong makaluma ang approach ng commissioner, pati na rin ang buong liga. Kailangan nating i-update ang sistema ng P B A para bumagay sa mga demands ng basketball fans, lalo na yung mga bago. Aminado tayong napag-iwanan na tayo ng mga kalapit na bansa pagdating sa sport na ito. Dati-rati ang Pilipinas ang kinatatakutan sa buong Asia pagdating sa basketball. Kailangan na nating humabol, hindi lang sa mga playbook kundi pati na rin sa iba pang bagay sa P B A. Hindi naman natin sinasabi na maging worldwide tayo at tapatan ng N B A dahil imposibleng mangyari iyon. Kahit sana sa Asia man lang o ASEAN, makipag-tie up or collaborate tayo sa ibang liga sa Asia.
Papasukin ng isa o dalawang teams para maglaro sa isang komperensya ng P B A bilang guest team. Magkaroon ng mas maraming exhibition matches para maipakilala natin ang mga players at liga. Tutulungan nila tayo at matutulungan din naman natin sila. Kung kinakailangan palitan ng logo ng P B A, eh maaari din nilang gawin. Bigyan ng bagong muka para mas appealing sa mga bagong henerasyon ng fans. Hindi na kasi uubra ang makalumang estilo sa makabagong panahon. Mas okay rin sana kung ang commissioner ay updated at hindi makaluma mag-isip, hindi ba? Saka siguro itigil na natin yung pagpapangalan ng mga P B A team sa hotdog, sa mga batang nasa pier, pati na rin sa mga inuming nakalalasing at naglalako ng gatas para mas may appeal sa loob at labas ng bansa. Sabay sa pagbabagong bihis ng P B A ay ang pag-update din nito sa mga rules and regulations. Kung ang N B A nga ay mabilis ang pag-update, dapat hindi tayo magpahuli. Dapat alinsunod na rin ang mga laro at rules natin sa FIBA standards. Mula sa kaliit-liitang detalye hanggang sa pinakamalaki. Sino ba ang P B A kumpara sa mas malaking asosasyon? Tutal, mahilig din naman tayong mag-compete sa labas, eh dapat lang nasanayin na natin ang ating mga players sa ganitong sistema. Kasabay ng pagbabago na ito, dapat i-update na rin natin ang tungkol sa pagkuha ng mga players. Una na rito ay baguhin na ang age limit ng mga magpapadraft sa P B A. Sa tingin ko medyo late na ang twenty-two years old. Sa N B A nga ay pwede na ang high school. Dapat dito rin sa atin. Kung talagang mahusay kang player kahit high school pa yan, bakit naman natin pipigilan ang kanilang development dahil lang sa kanilang edad? Pero kapalit nito, mas maghihigpit tayo tungkol sa nationality. Mas bibigyang prioridad ang mga tunay na Pilipino, born and raised Filipino kaysa sa mga Phil-Ams. Prioridad ang mga homegrown talents at gagawin natin itong requirement sa bawat team na kalahok sa P B A. Kunyari na lamang sa Davao Meralco Bolts, dapat meron silang isa o dalawang homegrown talent sa roster, tubong Davao na player. Isa pa sa mga dapat pag-isipan ay kung itutuloy pa ba natin ang pagkuha ng imports. Sa panahon nila Jaworski, sinabi nila na ang mga imports daw ay para ma-uplift ang competitive nature ng mga local players at maihanda tayo sa international basketball scene. Sa paglipas ng panahon, sa tingin ko naman eh we are more than ready at hindi na kailangan pa ng import. Pero kung papayagan pa rin ng mga import, eh itodo na natin para lalo namang ganahan ng mga local players natin. Tanggalin ang height limit ng mga imports o kung ano pang limit yan. Bakit hindi tayo gumaya sa Japan? Sila ang nagkaroon ng malaking adjustment dahil hindi naman likas sa kanila ang larong basketball. Pero dahil na rin dyan, eh malaki ang naging improvements nila. May mga challenges syempre. Limitado naman ang laro ng import sa mga komperensya natin.
Parang kagaya ng dati, kapag all Filipino syempre dapat walang import. Ang imports ay dapat tignan natin bilang panghimagas lamang at hindi ang main dish. Dapat nakatuon ang atensyon sa homegrown young talents. Kung gano'n ang gagawin natin, baka imbes na sa Japan at Korea sila maglaro, eh mas nanaisin nilang manatili rito. Sabi nga nila, ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Bakit tila ibinaon sa limot ang napakakulay at malalim na kasaysayan ng P B A? Pinagmamalaki ng P B A na walang batang liga ang kayang tumapat sa kanila dahil ilang dekada na silang naririto. Pwes dapat bigyang pugay nila ang mga taong nasa likod ng pamamayagpag sa matagalang panahon. Gumawa ang P B A ng mga documentaries tungkol sa rivalry ng Crispa at Toyota. Documentaries ng mga player na humubog at tumulong para sumikat ang liga. Ipalabas ito sa Netflix at YouTube. Sa mga gaya nating oldies ay isa itong trip down to memory lane. Sa mga bagong fans, isa itong pagpapasilip sa nakaraan at pag-educate sa kanila sa dating P B A. Imbitahan ng mga dating player na magkaroon ng pag-uusap, parang open court ng N B A. Magkwentuhan sa kahit anong may kinalaman sa basketball. Mga kwentong hindi natin nakikita o naririnig sa hard court. Balikan ang mga moments na hindi nila malimutan o mga rivalries at pagkakaibigan na nabuo sa basketball. Mag-establish ng museum at audiovisual presentation sa mga dating laro. Dalasan ang mga exhibition games ng mga old-timers. Kahit na hindi na makalundag si Noli Locsin, eh sigurado akong mag-e-enjoy pa rin akong panoorin siyang maglaro paminsan-minsan. Kahit ano pa man yan ay iisa ang ating objective. Ang balikan ng dating P B A para maikumpara ito sa kasalukuyang estado ng liga. Matuto sa mga pagkakamali at ulitin ng mga tama. Balikan ng golden years. I-celebrate ang mga memories na nakatanim na sa ating puso at isipan. Ibalik nyo kami sa mga taong simple pa ang buhay at wala pang gaanong problema. Hanggang ngayon ay nangangarap pa rin ako makapanood ng dokumentaryo ni Robert Jaworski tungkol sa kanyang buhay. Ang pinakahuli pero ang pinakaimportante ay pakinggan ng liga ang hinaing ng mga fans. Pakinggan ang kagustuhan natin at mga gustong ipabago. Huwag nila tayong gawing tanga, na para bang hindi natin alam ang kanilang ginagawa. Alam nating lahat na gasino lamang ang napapala nila sa mga fans na gaya natin pagdating sa monetary gains at di hamak mas malaki sa mga kumpanyang pinapaboran nila. Hanapin ang balanse na panatilihing masaya ang mga kumpanya at ang mga sponsors, pero wag lokohin ang publiko. Wag rin sanang isipin ng P B A na siya ay immortal. Di porke matagal ka na bilang liga ay hindi ka na mapapabagsak. Lalo ngayon na may mga bagong usbong na alternatibo sa basketball community. Huwag pairalin ang seniority complex at bulihin ng mga batang kasabay. Imbis na magalit, eh bakit hindi tignan kung ano yung mga tamang ginagawa ng M P B L at gayahin ito. Fans ang magsasabi kung ano ang nais nating mapanood. Tayo ang stakeholders.
Paano nila mahihikayat ang mga bagong fans kung tayo mga matatagal na, e pilit nilang itinataboy? Maraming mga nagsasabi na mas maganda ngang mamatay na ang P B A para matutunan nito ang mga kamalian na ginawa. Tough love, ika nga. Pero sana hindi na umabot sa ganito para lang sa realization na mangyayari. Sana magkaroon din ng online petition tungkol dito. At kung magiging matagumpay ang petisyon, sana pakinggan ng mga namumuno. Sang-ayon ba kayo sa mga nabanggit na hakbang? At meron pa ba tayong nakaligtaan? I-share mo lang yan sa comment section. Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na episode.
Ng mga red, mga players.
So yun namang uh, technical free throw na yun produced one point to cut the lead down to only one at eighteen seventeen. Meron pa po tayo three minutes and fifty-two seconds remaining in the first.